Ang Dugo sa Ilog Malindi, isang kwento ng kasalanan, sumpa, at mga nilalang na hindi natutulog kahit lumipas na ang gabi. Sa gitna ng bayan ng San Malindi, may isang maliit na baryo na nakatago sa likod ng bundok. Tahimik, payapa, at para bang nakahiwalay sa buong mundo. Walang signal, mahina ang kuryente, at ang tanging balita ay dumadaan lang sa bibig ng matatanda. Pero sa baryong ito, may isang alamat. Isang aswang daw na tumitira malapit sa ilog. Hindi raw basta halimaw, kundi isang nilalang na minsang naging tao pero sinumpa ng sariling dugo. Ang mga matanda, sanay na. Pero ang mga kabataan, gaya ni Lara, hindi naniniwala. Si Lara ay 22 taong gulang, bagong graduate sa Maynila at bumalik sa baryo nila para alagaan ang kanyang inang may sakit. Sanay siya sa ingay ng lungsod, kaya't noong una niyang marinig ang katahimikan ng gabi sa San Malindi, parang may kulang, parang masyadong tahimik, masyadong buhay. Isang gabi, habang inaasikaso niya ang nanay niyang may lagnat, narinig niya ang kaluskos sa labas ng bintana. Mahina lang, pero paulit-ulit. Siguro pusa lang, bulong niya sa sarili. Pero nang sumilip siya, nakita niya ang mga mata, pulang-pula, nakatitig sa kanya mula sa dilim. Kinabukasan, pumunta si Lara sa bahay ni Lola Iday, ang pinakamatandang babae sa baryo. Siya ang hilot, mangkukulam daw sabi ng ilan. Pero para kay Lara, siya lang ang natitirang nakakakilala sa nakaraan ng baryo. Lara: "Lola, totoo po ba yung sinasabi nilang may aswang sa ilog?" Lola Iday, ngumiti ng mapait. "Anak, hindi lahat ng halimaw ay may pakpak. Minsan, tao lang na masyadong nasaktan." Ikinuwento ni Lola Iday ang nangyari noong panahon ng digmaan. May isang babae raw, si Marta, na minahal ng sundalo. Pero niloko, pinagtaksilan at pinatay ang sanggol niya. Sa sobrang galit, nanumpa si Marta sa ilalim ng buwan. Dumating ang isang itim na ibon, sumigaw ng tatlong beses, at simula noon, narinig ng mga tao ang iyak ng sanggol sa tabing ilog, kahit wala namang bata. Sabi ni Lola Iday, ang dugo niya sumanib sa tubig ng ilog, kaya sino mang mahulog o magtangkang lumangoy doon, nagiging kanya. Pagkalipas ng 3 araw, natagpuan ang isang bangkay sa tabi ng ilog. Kapit-bisig, walang ulo, at may mga marka ng kagat sa dibdib. Ang buong baryo ay natakot, pero may mga Bulong-bulungan na si Lara raw ang huling nakitang kasama ng biktima. Pinagchismisan siya, tinawag na malas, at may ilan pang nagsabing baka siya ang pinagmanahan ng dugo ni Marta. Nagalit si Lara. Hindi siya naniniwala sa alamat. Pero nang gabing iyon, habang nilalagnat ang kanyang ina, may narinig siyang boses sa labas ng bahay. Mahinang bulong mula sa ilog. "Lara, lumapit ka. Tulungan mo ako." Hindi niya alam kung bakit pero parang may humahatak sa kanya. Lumakad siya palabas, dala ang lampara. Ang liwanag ay kumikislap at ang hangin ay parang may dalang halakhak ng babae. Pagdating sa ilog, nakita niya ang tubig na parang buhay, kumukulo, nagkikintab sa ilalim ng buwan. At sa gitna nito, isang anino, hugis babae, mahaba ang buhok, dahan-dahang lumapit. "Lara, anak ko." Tumigil ang oras, hindi siya makagalaw. "Anak, tulungan mo akong makaganti." Kinabukasan, nang magising si Lara, nasa kama na siya. Akala niya panaginip lang. Pero sa labas ng bahay, nakita niya ang mga yapak ng paa, papunta sa ilog at pabalik. Nang tanungin niya ang kanyang ina tungkol sa alamat ni Marta, biglang nag-iba ang mukha nito, nanlabo ang mga mata, at sa unang pagkakataon, nagsalita ng mahina. "Lara, anak, hindi nila sinasabi sa iyo ang totoo. Ako si Marta." Napatigil si Lara, hindi niya alam kung ano ang iisipin. Ang ina niyang inalagaan niya, ang babaeng may lagnat gabi-gabi. Siya pala ang aswang na tinatago ng baryo. Ikinuwento ng ina ni Lara ang lahat. Oo, siya si Marta, pero hindi siya pinatay noon. Sinunog siya ng mga tao pero nakatakas sa tulong ng itim na ibon, ang demonyong nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Sa loob ng mga dekada, nabuhay siya bilang iba't ibang tao, nagtatago at nagpapalit ng anyo hanggang sa ipanganak niya si Lara, isang anak na may kalahating dugo ng tao, kalahating dugo ng aswang. "Hindi ko gustong maging halimaw, anak, pero hindi ko rin gustong mamatay, kaya pinili kong mabuhay." Kahit sa dilim umiiyak si Lara. Hindi niya alam kung maaawa o matatakot. Pero nang sumigaw ang mga tao sa labas, dala ang mga itak at sulo, alam niyang huli na ang lahat.
Nasunog ang buong baryo. Ang mga tao sabay-sabay na sumugod sa bahay nila Lara. Ang ina niya, lumaban, tumubo ang mga kuko, lumabas ang matutulis na ngipin. Pero sa dulo, bago siya masunog, hinawakan niya si Lara at bumulong.
Tumakbo ka, huwag kang magalit sa kanila, pero huwag mo ring kalimutan kung sino ka. At doon, lumubog sa apoy si Marta. Lara tumakbo papunta sa ilog, umiiyak, duguan at sugatan, at nang mahulog siya sa tubig, biglang tumahimik ang lahat. Makaraan ang ilang buwan, muling tumahimik ang baryo. Walang nangyayaring kakaiba, wala nang aswang. Pero minsan, tuwing kabilugan ng buwan, naririnig ng mga mangingisda ang boses ng babae mula sa ilog. Hindi lahat ng dugo nililinis ng tubig. At kapag sumilip sila, may makikitang babae, maputi, maganda, nakangiti, pero may mga mata na pulang-pula.